Alam kong magiging absurd ito. Pero ang unang taong nagparamdam sa akin ng ganito ay hindi isang kasintahan. Hindi siya schoolmate. Tiyuhin ko iyon. At iyon ang bumabagabag sa akin hanggang ngayon. Ang pangalan ko ay Lorena, 26 na taong gulang. At mula pa noong bata ako, palagi na akong tinatawag na iba sa pamilya. Ang mga pinsan kong babae, laging maayos. Tahimik, mabait, sunod sa plano ng lahat, damit na disente, kilos na magalang, nobyo na pang-asawa, kasal bago mag-30. Ako, yung tanong sa gitna ng katahimikan nila. Mula pa noong kabataan, hilig ko na ang gumising ng reaksyon. Suot ko ang gusto ko, sinasabi ko ang iniisip ko, kahit mapahiya pa si Mama sa gitna ng hapunan. Hindi ko kailanman pinilit maging paborito. Hindi rin ako yung pinakamabait o pinakamalapit sa lahat. Pero kahit ganoon, palagi nila akong tinitingnan na may halong kuryosidad at panghuhusga. Parang inabangan nila na lumagpas ako sa limitasyon. Ang hindi nila alam ay lalampas talaga ako. Hindi dahil sa gusto kong manggulo. Hindi rin dahil sa gusto kong mapansin. Ang nangyari, mas malalim pa. Mas personal. Mas marumi. Kasi kahit palagi kong sinusubok ang mga patakaran, hindi ko kailanman inakalang sisirain ko ang isa na ganito kabigat, ganito kaitim, at na mapagtanto ko. Ako na ang naging sekretong itinatago ng buong pamilya. Si Tito Marcos ay palaging ganoon, tahimik, hindi palasalita. Pero sa oras na pumasok siya sa isang silid, napapansin siya agad. Hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa presensya niya. Matangkad, maayos manamit, may kumpiyansa sa sarili na hindi kailanman arogante. May tinig na mababa, kalmado, pero bawat salita, may bigat. Palaging nakapolo, laging may relo sa pulso, at ang pabango niya. Amoy kahoy, malalim, maskulino. Tahimik siya, pero lahat ng kilos niya ay may intensyon. Nung bata pa ako, siya yung tipo ng tiyuhin na laging may baong tsokolate para sa akin. Magaan kasama. Parang laging nakaalalay. Ramdam ko yung pag-aalaga niya, hindi sobra, hindi kulang. Pero lumipas ang panahon. At ako'y lumaki. At unti-unting nagbago ang tingin niya sa akin. Hindi halata sa una. Pero para sa isang tulad kong marunong bumasa ng mata, hindi ko pwedeng hindi pansinin. Ang yakap niya, naging mas matagal ng kaunti. Yung mga mata niya, mas tumatagal sa akin, lalo na kapag akala niya, hindi ko napapansin. Pero napapansin ko. At sa halip na umiwas, nakatayo lang ako roon. Bakit?
Kasi, sa totoo lang, nagsimula akong gustuhin yon. Yung atensyon. Yung pakiramdam na ako ang dahilan kung bakit siya naiiwang tahimik. Na ako yung iniwasan niyang titigan. Pero hindi niya kayang hindi sulyapan. At mula roon, nagsimula ang lahat. Hindi sa salita. Hindi sa aksyon. Kundi sa katahimikan sa pagitan naming dalawa. Isang katahimikang puno ng mga bagay na hindi kailanman sinabi. Nagsimula talaga ang lahat noong isang bakasyon sa bahay ng lola ko. Yung mga tipikal na pagtitipon. Buong pamilya nasa bakuran. Mga pinsan nagkukuwentuhan. Mga tiyahin nagtatawanan habang may hawak na baso. Amoy inihaw na karne sa hangin. Lahat normal. Pero ako, hindi ako kasali sa ingay. Nasa harap ng balkonehe, mag-isa. Mahilig akong manood sa malayo. Mahilig ako sa katahimikan bago dumating ang gulo. At sa sandaling yon, gusto kong mapag-isa. O baka akala ko lang yon. Doon siya dumating. Si Tio Marcos. May hawak na baso ng alak. Naglalakad ng dahan-dahan, parang alam niya na hindi lang basta usapan ang mangyayari. "Pwede ba akong umupo dito?" Tanong niya, kalmadong boses na halos parang bulong. Tumango lang ako, halos hindi tumingin. Pero sa loob-loob ko, kumabog ang dibdib ko. Umupo siya sa tabi ko. Ilang segundo lang at ang tanging maririnig ay ang malalayong tawanan ng pamilya sa likod. Nag-usap kami. Wala namang espesyal. Mga tanong gaya ng kumusta na trabaho, lumalabas ka pa ba, naalala mo ba yung trip natin dati? Pero kahit gaano kagaan ang mga salita, mabigat ang hangin sa pagitan namin. Hindi dahil sa pagkailang, kundi dahil sa isang bagay na gustong mabuhay, pero walang pangalan. Doon ko dahan-dahang ikinros ang mga binti ko. Gaya ng taong alam na pinapanood siya. At siya, umiwas ng tingin. Mabilis. Halos hindi halata. Pero nakita ko. At hindi lang basta nakita, naramdaman ko. Sa paraan ng pag-ikot niya ng alak sa baso, parang kailangan niyang may gawin para hindi siya tumingin ulit. Sa katahimikan na biglang naging mabigat. Sa paraan ng muling pagtingin niya. Kunwaring normal lang, pero halatang pilit. Doon, sa simpleng sandali ng katahimikan, doon ko naintindihan. May nagbago na sa pagitan naming dalawa. Pagkatapos ng sandali namin sa balkonehe, may nagbago. Wala kaming sinabi. Walang direktang pag-amin. Walang halatang hakbang. Pero sa bawat pagtama ng mga mata namin, lahat ay nasasabi, kahit walang binibigkas. Parang may larong nangyayari sa katahimikan, na bawat tingin ay isang galaw sa chessboard na puno ng tensyon. Dadaan lang ako sa tabi niya, kunwaring walang ibig sabihin. Pero hindi agad siya titingin sa iba. Bago pa siya umiwas, matagal na siyang nakatitig. Kapag nasa hapagkainan kami, kasama ang buong pamilya, mga tawa, mga kwento, ramdam ko ang mga mata niya sa akin.
At ako, hindi ko iniiwasan. Binabalik ko rin ang tingin. Minsan, tumatagal pa ang titig ko ng kaunti. Tamang-tama para makita kung hanggang saan niya kayang tiisin. Minsan, kagat-labi lang. O kaya'y paglaro ng buhok ko, parang wala lang. Pero alam kong lahat ng iyon ay parte ng laro. Tahimik, matalim, delikado, at ang pinakamatindi ay walang ibang nakakapansin. Kami lang dalawa ang may alam. Isang gabi, habang naghahapunan, nagkatinginan kami habang umiinom ako ng alak. Matagal, malalim. At sa sandaling yon, alam ko na, kung may isa pang hakbang na gawin, wala nang atrasan. Ikatlong gabi na yon ng pagtitipon. Tahimik na ang buong bahay. Lahat ay tulog. Ako lang ang gising, nakaupo sa sala. Tahimik, walang ilaw. Tanging ang lamig ng sahig sa ilalim ng paa ko at ang bigat ng gabi sa dibdib ko. Hanggang sa lumitaw siya. Si Tio Marcos. Walang ingay. Parang multo lang na lumitaw sa dilim. Tahimik siyang umupo sa tabi ko sa sofa. Walang salita sa una. Pero ang katahimikan, halos sumisigaw. Pareho kaming nakatingin sa sahig. Mga kamay namin, magkalapit pero hindi magkadikit. Hanggang sa siya ang unang gumalaw. Ibinaba niya ang kamay niya at bahagyang idinampi sa kamay ko. Parang kidlat. Mainit. Mabilis. At hindi ko iniwas. Nilingon ko siya. Tumingin siya pabalik. At sa isang iglap, nagsalubong ang labi namin. Walang salita. Walang babala. Walang, "Tama ba to?" Ang halik mabagal sa simula. Tila may tanong, "Gusto mo ba talaga to?" Pero sagot ko ay ang paglapit pa. At doon na naging mas malalim. Mas totoo. Mas mali. Prohibido. Pero totoo. Ang kamay niya gumapang sa braso ko. Hanggang sa batok. At ang akin, humigit sa balikat niya. Ang mundo sa paligid nawala. Walang pamilya. Walang lola. Walang asawa niya. Walang ibang umiiral kundi kami. At sa loob ng ilang minuto, bumigay kami. Hindi namin sinabi. Pero alam naming pareho. Wala nang atrasan. Pagkagising ko kinabukasan, parang hindi totoo ang lahat ng nangyari. Ang halik, ang init, ang pagkikit ng mata na may kasamang kasalanan. Tahimik ang buong bahay. Pero sa loob ko, isang bagyong hindi matahimik. Bumaba ako, medyo nanginginig. Pababa sa kusina, kung saan kadalasan ay may tawanan. At doon ko siya nakita. Si Tio Marcos. Nakatayo sa frente ng lababo, hawak ang isang tasa ng kape. Tahimik. Malayo ang tingin. Parang may bigat sa balikat na hindi niya alam paano buhatin. Naglakad ako, devagar. Hindi ko pa alam kung paano siya kakausapin. Mas lalong hindi ko inasahan ang susunod. Pumasok si Amanda. Asawa niya. Tiya ko.
Tahimik siya. Ang mga mata niya, tumama sa akin. Saglit lang, pero sapat para tumayo ang balahibo ko. Walang salita. Walang galit. Pero may lamig na dumiretso sa buto ko. May kutob akong hindi na kami ligtas. Pagkalipas ng ilang oras, naririnig ko ang mga boses mula sa sala. Si Amanda at si Tio Marcos. Mataas ang tono ni Amanda. Pabago-bago ang boses niya, minsan malumanay. Pero sa sumunod na segundo, biglang tumataas. Parang sinisikap niyang huwag sumabog. Hindi ko maulinigan lahat. Pero isang pangungusap ang tumama sa akin. "Huwag mo akong gawing tanga, Marcos. Alam kong may nangyayari." Tumigil ang mundo ko. Alam na niya. May nakapansin. May nasabi si Tio Marcos. Ilang minuto ang lumipas. At biglang bumukas ang pinto ng kuwarto ko. Si Amanda. Tahimik. Diretso ang lakad papunta sa kama. At umupo sa paanan nito, hindi nag-aalinlangan. "Lorena," sabi niya, mahinahon pero malamig. "Kailangan natin mag-usap." Umakyat ang kaba sa dibdib ko. Pero pinilit kong ngumiti. "Opo, Tia. Ano pong problema?" Tumingin siya diretso sa mga mata ko. "Napansin ko masyado kayong malapit ni Marcos nitong mga araw na to." Tahimik ako. Hindi ko alam kung paano sasagot. "May dapat ba akong malaman?" Tanong niya. Mas seryoso ng gayon, ramdam ang bigat ng boses. "Tia, si Tio Marcos ay parang ama na po sa akin." Sabi ko. Mabilis. Defensive. Alusot. Pinagmasdan niya ako. Parang sinusuri kung totoo ang sinasabi ko. Tumayo siya, dahan-dahan. At bago lumabas ng kuwarto, bumigkas siya ng isang huling linya na tumama tulad ng kutsilyo sa dibdib ko. "Sana totoo yang sinasabi mo. Kasi kung hindi, alam mo na ang mawawala sa'yo." Kinagabihan, tinawag ni Amanda ang lahat ng nasa bahay. Lahat ng kamag-anak, mga pinsan, tiyo, tiya. Tahimik silang naupo sa sala. Hindi namin alam kung ano ang sasabihin niya. Pero ang bigat sa paligid, parang bomba na malapit ng sumabog. Si Amanda tumayo sa gitna ng sala. Diretso ang tingin kay Tio Marcos. At saka sa akin. "Kailangan nating pag-usapan ang isang bagay." Sabi niya, mahinahon pero matalim ang tono. "Alam kong may nangyayaring hindi dapat." Lahat ay natahimik. Ang buong sala, biglang lumamig. Si Tio Marcos, nakayuko, parang hindi makahinga. Ako, halos hindi makagalaw sa kinaupuan ko. "Marcos," sabi ni Amanda. "Totoo ba? Kayo ni Lorena, may relasyon ba kayo?" Tahimik. Walang sumagot. Pero sa katahimikan na yon, lahat ng sagot ay naroon. Napatingin siya sa akin.
Mga mata niya puno ng sakit. "Lorena, paano mo nagawa to sa akin? Akala ko, pamilya tayo. Pinagkatiwalaan kita." Hindi ko na napigilan ang luha. Wala akong masabi. Wala akong maipaliwanag. Si Tio Marcos ay tumayo rin. Pilit na lumapit kay Amanda. "Amanda, patawarin mo ako. Nagkamali ako. Mahal ko siya. Pero mali ito." Umiiling si Amanda, umiyak. "Hindi lang kasalanan to. Pagdurog to ng tiwala. Ng pamilya. Ng dignidad." Umalis siya ng bahay nang hindi lumilingon. At kaming dalawa, naiwan sa gitna ng katahimikan. Guilty, sirang-sira, at walang masabi. Umalis si Amanda. Hindi ko alam kung saan siya pumunta. Pero ang tunog ng pagbagsak ng pinto, parang pagsara ng lahat na meron kami. Si Tio Marcos, nanatiling tahimik. Lumapit siya sa akin. Tinangkang hawakan ang kamay ko. Pero hindi ko na kaya. Wala nang init. Wala nang sigla. Puro guilt. "Lorena, nagsisisi ako. Pero mahal pa rin kita." Tumingin ako sa kanya. At sa wakas, sinabi ko ang totoo. "Mahal mo ako, pero hindi sapat yon para sirain ang isang taong nagmahal sa atin ng buo. Totoo ang nangyari, pero mali pa rin." Umupo siya sa tabi ko. At pareho kaming tahimik, parang wala nang sasabihing tama. Ang bigat ng katahimikan. Ang bigat ng ginawa namin. "Hindi ko alam kung paano ayusin to." Bulong niya. "Baka hindi na talaga maayos." Sagot ko. "Pero alam kong kailangan nating harapin." Umalis si Tio Marcos sa kuwarto makalipas ang ilang minuto. At ako, nanatiling nakaupo. Iniisip lahat na nangyari. Ang mga tingin, ang mga lihim, ang halik, ang pagsabog, lahat yon ay totoo. Pero ang sakit na naiwan, mas totoo pa. Walang panalo sa ganitong klaseng pag-ibig. Lahat nasasaktan. Lumipas ang mga araw. Tahimik ang bahay. Walang nag-uusap. Parang lahat ng alaala ay naging multo na lang sa paligid. Si Amanda, hindi na muling bumalik sa usapan. Umalis siya ng bahay kinabukasan. At mula noon, hindi na kami nagkita. Si Tio Marcos, hindi ko alam kung umalis por desisyon o por hiya. Pero umalis rin. Isang liham lang ang iniwan niya. "Patawad, Lorena. Mahal kita. Pero kailangan kong itama kahit kaunti ang mali. Kung mahal mo rin ako, iwan mo ito noon pa. Masakit, pero ito ang dapat." Tumigil ang mundo por ilang semanas. Walang mensahe. Walang tawag. Walang isa. At eu, Lorena. Fiquei aqui. Com o silêncio. Com as lembranças. E com uma cicatriz que talvez nunca suma. May mga gabing iniisip ko. Totoo ba yung lahat? O parte lang ng ilusyon, ng pagnanasa, ng pagkukulang? Ang totoo, Totoo lahat. Minahal ko siya. At naramdaman kong minahal din niya ako. Pero ang totoo rin, may mga pagmamahal na mali. At ang mali, kahit totoo, mananatiling mali. Sa ngayon, natutunan ko na hindi lahat ng nagmamahal ay dapat magkatuluyan. At hindi lahat ng kasalanan ay kayang burahin ng sorry. Pero umaasa pa rin ako na balang araw, hindi ako maaalala bilang ang babaeng sumira ng pamilya, kundi bilang ang babaeng tinanggap ang pagkakamali at bumangon.